Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Palagi ko ngayon naririnig ang salitang due process kapag ako ay nanonood sa YouTube. Sa simpleng salita, ano ba ang ibig sabihin ng YouTube? Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic, due process. Ano ba ito? Nakasaad ang due process sa ating Constitution, ang Supreme Law ng Pilipinas. Ang due process ay nasa Bill of Rights, Article 3, Section 1. Ito ang nakasaad: "No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied the equal protection of the laws." Hindi dapat ipagkait sa sinumang tao ang kanyang buhay, ang kanyang kalayaan, ang kanyang property na walang nararapat o walang kaukulang proseso ng batas at dapat pantay ang proteksyon ng batas sa sinumang tao. Nangangahulugan na bago ipagkait sa sinumang tao ang kanyang buhay, bago ipagkait ang kanyang kalayaan o bago ipagkait ang kanyang ari-arian, dapat bigyan muna siya ng nararapat na pagkakataon para kanyang ipaliwanag ang kanyang panig. Halimbawa, kapag sa isang kahera, short siya sa kanyang pera, sa kanyang kaha, right then and there, kapag tinanggal kaagad ng employer ang nasabing kahera, ito ay isang uri ng paglabag sa due process. Hindi siya binigyan ng pagkakataon na ipaliwanag kung bakit siya short. Basta na lang siya tinanggal sa kanyang trabaho. Opportunity to be heard. Pagkakataong magpaliwanag, ito ang essence ng due process. Tungkol naman sa administrative proceedings, ayon sa Korte Suprema, ang due process bilang isang constitutional na tuntunin ay hindi palagi na at hindi sa lahat ng mga situation ay nangangailangan ng isang uri ng paglilitis. Merong due process. Kapag ang isang tao ay naabisuhan ng paratang laban sa kanya at bibigyan siya ng pagkakataong magpaliwanag o ipagtanggol ang kanyang sarili. Sa madaling salita, huwag gawan ng hatol ang sinumang tao, bigyan muna siya ng pagkakataong ibigay ang kanyang panig sa ipinupukol o ibinibintang sa kanya. Hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!